Magandang araw, mga kabayan. Kararating lang namin, nag-grocery kami. Inabutan kami ng ulan. Ayan. Ngayon naman lang ako nakapag-vlog. Alas 12 na. Magluluto tayo ngayon ng mga pambaon sa loob ng isang linggo. Ayan. Yung kasama ko umalis, bumili ng itlog, lumabas uli. Marami tayong lulutuin ngayon pang isang linggong ulam. Luto tayo ng Bicol Express. Saka yung gulay. May bili tayong isda. Saka yung adobong manok. Ayan o, mga binili ko. Pang isang linggong ano na yan, ulam. Lulutuin ko ngayon. Ang sama ng panahon, naulan. Ayan o. Inabutan kami ng ulan. Tara, mga kabayan, magluto na po ako. Unahin natin yung Bicol Express. Tayo ng sibuyas. Mga pangsangkap. Kahapon wala akong pasok. Yung kasama ko lang dito ang pumasok kahapon. Yung ano, pumasok na ako nung nakaraang Sabado, palitan lang. Bukas pasok na naman, mga kabayan. Tapos Sabado, wala na naman pasok. Mas maganda tong ganito. Isa pang isang lingguhan ang luto. Para nakakatipid. Bicol Express ang ating lulutuin. Lagyan natin ng sili. Siling labuyo. Anghang. Luya. Kaunti lang. Sa mga nag-aabang pala ng aking vlog, pasensya na kayo, ngayon lang ako nakapag-vlog. Bigyan natin ito ng ano, siling green. Ubos ko na to. Para marami.
Ayan. Ayan. Maganda yung maraming sili. Hindi naman ito maanghang. Magbango lang. May bagoong din ako dyan. Tapos lagyan nitong gulay, oh. Parang sitaw. Baguio beans. Baguio beans ata ito eh. Lagyan natin ito. Liit na lang natin pagkagayat. May bagoong ako dyan. Lagyan natin ng bagoong. Bicol Express. Ganito po ako magluto ng Bicol Express. Ayan. Iubos ko na itong gulay para maraming gulay. Samantalahin natin maggulay ngayon habang mura pa. Pag nagtaglamig na, mahal na naman to. Ito yung karne sa natin. Hugasan natin. Isan lang natin ang pagayat para bilis lumambot. Ang dami pala nito. Pwede natin hawakan. Igigisa na natin. Ayan. May bagoong tayo dito. Binigay ng kasama natin kahapon. Ito. Ayan. Bagoong bango. Ilagay ko na yung sibuyas saka luya, bawang, sabay-sabay na. May mantika na yan dati. Nagprito ng itlog. Sayang din naman kung itapon ko.
Igisa-gisa lang muna natin, mga kabayan. Ang bango. Bago ilagay na natin itong baboy. Ayan. Ang dami. Sangkutsa ko muna. Ayan. Okay. Ayan. Natin paminta. Para maging sarap. Kaunting asin para maglasa na. Kaunti lang. Baka umalat naman. Lagyan natin ng gata yan. Maya maya. Sabay ko na itong bagoong para magisa na rin. Ayan. Konti lang. Na maparami. Binagoongan. Tuloy natin. Ang bango ng bagoong. Lagay na po natin ng gata. Pusta naman na. Ayan, ang dami. Purong gata to eh. Excuse me.
Ayan. Haluin natin. Pag medyo malambot na, lagyan natin yung gulay, mga kabayan. Hintayin lang natin lumambot. Ayan. Ayan po, mga kabayan, nailagay ko na pala yung gulay, yung sili saka yung sitaw. Ayan o. Hindi ko na lang ipakita. Tapos ayan naman yung ano, pinapakuluan kong balon-balunan, kakaldereta natin. Nakuluan ko sa luya. So, ito naman yung sitaw, aadobo natin. Ito ang isasahog ko. Ay, hindi to. Ayan. Yung tulya na maliliit, kung tawagin. Tapos pang-adobong manok. Ito naman ihaw to, tamban. Ayan o. Malapit na to. Patuyuin ko na lang. Pag natuyo to, pwede na. Ayan. Bicol Express. Antay-antay lang po, mga kabayan. Ayan po, mga kabayan, luto na. Ayan, Bicol Express. Bago isasalin na natin to sa Tupperware para makapagluto na tayo ng adobo ng sitaw. Ito, pinapakuluan ko pa, oh. Balunan. Ito muna isalin ko. Gawa ng luto, nagmamantika. Ayan po, salin na natin. Ito na. Dito sa lagayan. Ilang kaya yan? Parang marami ah. Hindi ata kasya. Nagmamantika. Yan. Hindi kasya sa tatlo. Ito natin. Apat.
Yan. Salin na natin. Bago magluto naman tayo. Ibang putahe. Yan na po, mga kabayan. Naisalin ko na yung Bicol Express. Naghugasan ko to. Magluto naman tayo ng sitaw. Adobong sitaw. Ayan o. Apat na Tupperware. Ayan. Adobong sitaw naman lutuin natin, mga kabayan. Gisa lang natin. Adobong sitaw na may tulya. Ayan. Simpleng adobo lang po yan. Ayan, sibuyas. Bawang. Ito, yung luya lang. Patanggal ng lansa. Saglit lang din naman maluto ito. Ilagay na natin yung tulya. Igisa. Ayan. Paminta. Yan ating sitaw.
Adobong sitaw. Ayan. Ayan, luto na po, mga kabayan. Sasali na naman natin to. Hintayin na natin matuyo. May sabaw pa eh. Ang sarap. Adobong sitaw. Ayan. Dalawa na lang manok. Saka balon-balunan. Panahon sa labas. Kulimlim. Ayan. Ayan po, habang pinapatuyo natin tong isa, magsalang tayo dito ng isang ano, putahe, adobo. Saglit na lang din naman to eh. Dito naman yung manok. Salang ko na para matapos na ako. Anong oras na. Igisa na natin yung manok. Pagluto na rin yung kasama ko. Tanghali na rin kasi. Lagyan natin sibuyas saka luya. Bawang. Adobo. Ito, bukas na siguro to. Wala na malagyan. Napakuluan naman na yun. Haluin natin itong isang. Tayo na natin itong gulay para maisali na.
Lagyan natin yung manok. Lagyan natin ng paminta. Prito-prito muna natin. Ito na muna natin yung malambot bago natin lagyan ng toyo. Isalin ko na yung gulay ngayon. Isalin na natin yung gulay. Marami ah. Sarap to, gulay. Sakto lang sa tatlo. Pero marami. Mapadami. Tingnan natin. Sarap. Gulay na gulay. Manok na lang. Ayan. Salin ko na yung tatlo. Hanggang yan po, hanggang dito na lang ang ating vlog. Tapos na po tayo magluto. Pinapalambot ko na lang yung adobo ng manok bago isasalin ko. Kulang ng Tupperware, bibili ako sa Yakoen. Ayan, medyo umiinit na po, mga kabayan. Maganda na ang panahon. Alas 2 na ng hapon. Ala 1 tayo nag-umpisa magluto, alas 2 na. Mamaya na tayo kumain ng hapunan at tanghalian para isahan na lang. Para isang kainan na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana patuloy niyo po ang suporta sa aking pagba-vlog, mga kabayan. Hanggang dito na lang po. Bukas po uli. May pasok po tayo bukas, mga kabayan.